Patama ni Joey sa pagtatapos ng Tahanang Pinakamasaya, viral. Hindi na naman nakaiwas sa mga patama ng orihinal, Eat Bulaga host na si Joey De Leon ang Tahanang Pinakamasaya, kasunod nga ng balitang pagsasara ng Tahanang Pinakamasaya ng Tape Incorporated ng mga Jalosjos, muli na namang umingay sa social media ang bagong post ni Master Henyo Joey De Leon, lingid sa kaalaman ng mga madla, nangyari na nga ang matagal ng hula ng lahat, na magsasara rin kalaunan ang Tahanang Pinakamasaya sa pag-ere. Matatandaang ang Tahanang Pinakamasaya ang naisipan ng Tape na ipalit sa Eat Bulaga trademark, matapos ngang maipanalo ng T V J ang kanilang pakikipaglaban sa trademark ng longest-running noontime show. Sa kabila ng kanilang pagmamalaki at positibong pananaw, hindi pa rin nagawang matalo o kahit mapantayan lamang ng kahit konti ng Tahanang Pinakamasaya ang bagong show ng T V J sa T V five. Sa katunayan na resulta, mula nang umalis ang T V J at iba pang original host ng Eat Bulaga ng Tape Incorporated, ay patuloy na lumalagapak ang ratings ng kanilang show.
Pero pinilit pa ring pinaninindigan ng mga Jalosjos ang kanilang desisyon, kahit sobrang baba na ng kanilang ratings. Gayunpaman, tuluyan na ngang sumuko ang mga Jalosjos at nakapagdesisyon silang ihinto na ang Tahanang Pinakamasaya. Ayon sa ulat, napagdesisyonan ng mga Jalosjos na itigil na ang Tahanang Pinakamasaya, dahil sa laki na ng kanilang nagagastos o nalulugi. Samantala, kasunod nito, tila nagbubunyi naman ang T V J at mga legit Dabarkads dahil sa wakas, nawala na sa ere ang kanilang karibal at copycat, pagkatapos nga lang ng pag-anunsyo na mawawala na sa ere ang Tahanang Pinakamasaya. Agad na nag-post si Joey kung paano nagsimula ang Eat Bulaga at ang kanilang theme song. Ayon sa kanyang post, ibinahagi ni Joey ang isang tula na isinulat niya, patunay na sila ang original at hindi ang tape. Mukhang ito nga rin ang ipresenta nila sa korte para masabing sila nga ang tunay na may likha ng Eat Bulaga at hindi ang Tape Incorporated. Ani Master Henyo, here's another Eat Bulaga story to the tune of our theme song. Mababasa naman sa tula na ibinahagi ni Joey na nagsimula ang Eat Bulaga isang hapon noong nineteen seventy-nine, at ang ibig sabihin umano ng Eat Bulaga ay Escaleras and Tiaong Boy on Gasas Lunchtimes, all great adventure our theme song begin with Mula Mula. Narito nga ang kwento ng Eat Bulaga base sa tula na ibinahagi ni Joey.
Mula sa parking noon ng Intercon, the deal was sealed later one afternoon, the year nineteen seventy-nine, nag-toast kami, Italian wine, hindi pa ngayon kay Mister T the bottle of Asti Spumante baon yun ni Mister B G, of school bukol na nahuli, sina Tito, Vic and Joey bahala na ang sabi basta pakilang ni E K V makabili lang ng kotse. Nagsimula na nga ang Eat Bulaga, wala ngang sweldo for one year yata nang meron na ang balita, sa taxi daw ay nawala. Syempre walang magagawa kaming tatlo na Bulaga, Eat Bulaga, Escaleras and Tiaong Boy on Gasas Lunchtime, all great adventure our theme song begin with Mula.